Mudive na si Kanuni mga kanuni.
Tapos na kami nag-area mga kanuni. Ayan ang buya mga kanuni oh. Tirahin namin itong mahiwagang kawayan baka mayroong laman. Mga kanuni, oh, mga banda mga alas kwatro trenta na to. Oras natin. Baka mayroon pang ulam tayo mga kanuni. Kapahin natin mga kanuni. Baka mayroon mang huli. Tutukan niya mo ha. Nagambak ko. Let's go mga kanuni.
Nagkapakapa na si Kanuni. Para matuloy ang mga isda. <laughs>
<laughs> Oh, hi! Shout out ni oh, hi! Banggas Kawayan! Oh, hi! Abot gina ka ni Dre, Loy.
Bot bot. Abot yun ako na.
Pugos ito na ko.
Nagkapakapa na si Kanuni para matuloy ang mga isda. Para matuloy ang mga uhay.
Pwede sa para sa nakita.
<laughs> Wasa kay gawin dito.
Sabi, pagit na. Tumambak na ko, oh, hi!
Ambak na si Boss Gibo mga kanuni. Pakapa na si Kanuni para matuloy ang mga isda. <laughs>
Ron! Nerson! Nerson!
Mayroon ng huli si Kanuni. Isang maliit na mulmul.
Ulak mga kanuni ha. Oh.
Ulam na mga kanuni. one zero.
Buhay pa ito mga kanuni ha.
one zero.
Tama ha?
Hmm, kisi-kisi pa.
Oo.
Yun mga kanuni.
Kulkul mga kanuni.
Huli mga kanuni. Nandito sila oh. Si Kanuni o si Boss Gibo. Tumiglom na. Ayun, si Boss Gibo.
Kay tuso!
Danggit.
Lah. Ha?
Huli ni Boss Gibo mga kanuni. Isang danggit.
Lah. Hala ba Ha?
Naghala ka sa dago lagi. Kita na ito.
Danggit mga kanuni. Huli ni Boss Gibo. Yun mga kanuni.
Lalod!
Pas na kami mga kanuni. Hmm.
Isa lang yung tuloy mga kanuni.
Isa lang yung huli daw mga kanuni. Sabi ni Kanuni. Sa nay
Isa lang yung natuloy mga kanuni. Siguro kami mga kanuni.
isa lang.
Dive bomb kami bigas.
Doon kami na yung isa.
Dive bomb kami.
Doon oh. Ay.
Si Boss Gibo ang taga-bira mga kanuni. Banat Boss Gibo. <laughs> Ay.
Sige, sige.
Hmm?
Iyo, tara.
Ang huli mga kanuni. Ano kayang isda ito?
Mayroong huli mga kanuni. Isa lang yung huli mga kanuni. Kasi oh, pala pa.
Isa, isa lang yung huli namin.
Balok tayong adlaw.
Oh? Paggabi na mga kanuni.
Okay. Bata na bu.
Ang tibo kay meron na daw huli mga kanuni. Isa lang. Isa lang yung huli. Doon kami tatak-tak oh. Yung isang may kawayan. Mga kanuni. Panat po. Trobo.
Kan.
Isang dalagan mga kanuni.
Oh, na ko gi kuan kuan kanila sundan.
Ulam na mga kanuni. Isang dalagan.
Sobrang lalim to mga kanuni.
Ah, lalim mga kanuni oh. Gablo.
Sige, pakita isa.
Gablo, gablo. Meron ng huli. Isang dalagan mga kanuni.
Ginoy.
Mga kanuni, doon naman kami sa pangalawang spot mga kanuni. Doon mga kanuni oh.
Dalawa ng huli namin mga kanuni.
Yung may isang kawayan.
Um,
Si Kanuni. Ug si Boss Gibo. Doon kami mga kanuni. Doon kami mga kanuni. Sa pangalawang spot.
Arya man kami mga kanuni. Pangalawang tira to mga kanuni. Kasi tatlo lang huli mga kanuni. Arya kami kaysa ito mga kanuni. Basta mayroon mga huli ba?
Dito mga kanuni.
Ito mga kanuni oh. Ito sa mga may bato.
wow, tinaw.
Tinaw siya duway. Masama siya hapon-hapon na mga kanuni.
Tinaw mga kanuni oh. Kitang mga bato.
Sige, pasar pasar. Dalawang area to kasi kaniya dito dato mga kanuni. Yung huli tatlo lang. Hindi tayo makasya sa pagpanihapon mga kanuni dito.
Dito kami.
Mayroon na namang mahuli ito mga kanuni.
Andun yung panghuli mga kanuni oh. Malilayo.
Ito ka bo, dito ka bo.
Ha?
Dito ka rabit. Uy. Ay, sa palungan lang.
Ah, magtugaw pa sila mga kanuni para matuloy ang mga isda. Tuloy ang mga uhay.
Uhay.
Tuloy ang uhay mga kanuni. Nandito ako sa ako na lang mag-isa. Sila magtutugaw pa sila mga kanuni. Para matuloy ang mga isda. Tuloy ang shout out. Shout out ko ni Rex Garcia og ni Elias T V. Hay. <laughs> Tugaw na si Kanuni para matuloy ang mga isda. <laughs> Wa. Meron pang dumaan na sasakyan ay barko mga kanuni. Um, hindi.
Tutugaw na si Kanuni para matuloy ang mga isda mga kanuni. Meron pang mananagat na dumaan dito sa karagatan namin. Kanuni, tugaw lang tugaw hanggang sa matuloy ang mga isda mga kanuni. Kulang mag-isa. Ang huli si Boss Gibo mga kanuni. Oh, meron ang huli mga si Boss Gibo mga kanuni. Isang lapu-lapu di mantis ang tawag dito sa amin. Kamo bu, bu ni kalak bu. Bu mga tarangito bu. Yan ang matong galak sa una katong nangman ko ba? Namasol, kuan ako ang kuan. Isang mantis mga kanuni, di lapu-lapu. Si Boss Gibo nang kahuli mga kanuni. Mga kanuni, isang mungit. Paldo na naman mga kanuni. Isang mungit mga kanuni, ang tawag dito sa amin.
Na one hit. Na one hit mga kanuni.
Oh, na, nautok mga kanuni, nagitik. Ha, ulam na mga kanuni. Ha. Uli mga kanuni.
Oy, ito maliit. Pakawalan ito mga kanuni.
Ay, huwag mo yan pakawalan. Sayang yan mga kanuni. Di ba mga kanuni? Pakawalan yan dahil maliit naman yan. Pakawalan yan mga kanuni.
Kawalan ito kasi bad size ito, bad size.
Bad size mga kanuni.
Maliit.
Buhay na gagmay.
Pakawalan mga kanuni.
Yan ito.
Pagbuhi na mga kanuni, kanon ng kugita.
Lahat ayo. Tambak.
Meron daw kanuping nga.
Yung mga good size. Kunin yung mga bad size.
Meron daw kanuping nga huli mga kanuni. Dito mga kanuni oh. Nandyan daw mga kanuni.
Buhay na gagmay, buhay.
Buhi na mga kanuni. Yun mga kanuni oh. Lumangoy na mga kanuni. Yun mga kanuni.
Pila, pila, pila. Po na. Kita ba mo? Eloy, kita ba Eloy?
Oh, apa na. Kita. Puro pagkay buntag.
Raw.
Ang kanuni, isang kanuping mga kanuni o di katambak ang tawag dito sa amin.
Ito, Don Pitok oh. Don Pitok.
Ah, pang ulam na ito mga kanuni.
Sinunpitok mga kanuni. <laughs> Si kanuni.
Raw.
<laughs> Isang kanuping o di katambak. Tanawas dagat.
Ari, ari, ari labi sila. Mga kanuni, kung isa itong magpa-shout out mga kanuni, comment lang kayo sa baba mga kanuni. Kaya para ma-shout out natin kung taga saan kayo mga kanuni. Shout out, pa comment lang sa baba mga kanuni ha kung kung sino yung magpa-shout out. Si Boss Gibo ang ating taga shout out. Okay.
<laughs>
Mga mandurugos.
Rugos.
Medyo hapon na.
Mandurugos ng mga isda.
Okay.
Meron pang pahawin mga kanuni oh.
Shout out ko ni Don Pitok. Ay!
Pumuputi-puti.
Kira kira po dito.
<laughs> Ano huli mga kanuni? Isang kanuping.
Shout out ko ni Ghost Rider. At saka ni Don Pitok.
Hmm.
Meron tayong huli mga kanuni, isang katambak o isang kanuping.
Isang kanuping.
Ma.
Katambak.
Tara, tara.
Mga kanuni. Isang kanuping mga kanuni. Udi katambak ang tawag dito sa amin.
Hindi katamba. Okay, kaya.
Okay. Okay mga kanuni. Kano lang yung huli natin mga
Mga sampu, siya pulo.
mga pitura mo pa mga kanuni, pituhan. Yung huli namin mga mga kanuni. Pituhan lang mga kanuni.
Sum.
Medyo mangitngit na masyado mga kanuni oh. Palubog na yung araw mga kanuni.
Oh, palubog na yung araw, paggabi na.
Okay mga kanuni. Thank you for watching. Bye-bye.